Dito tayo guys sa Gurung Party.
This is Nepal, a landlocked country in South Asia. Hi guys! Good morning sa inyong lahat! Aba, parang ang ganda ngayon ng sikat ng araw. Kaya syempre naman, kailangan batiin natin yung mga kalahi ko dito ng Namaste Nepal. O diba, syempre guys, Nepalese na rin ako. So syempre, kailangan batiin ko rin sila kahit hindi nila naiintindihan yung vlog ko. At least, diba nagsabi ako ng Namaste? <laughs> At syempre naman, magandang araw Pilipinas at sa mga nanonood sa atin dyan. Wish ko lang may nanonood, o diba? At mga kaartista natin dyan, ayan.
Ay, Diyos ko, mabas na naman tayo dito. <laughs>
At syempre guys, dahil Saturday ngayon, no? As you can see ay makikita ninyo na hindi naman masyadong crowded, although ito yung center ng market dito sa aking nilalakaran at pinapakita sa inyo. Dahil Saturday ngayon, so yung ibang shop ay close at ganun talaga dito guys dahil uh, ang Sunday nila dito ay hindi holiday. So ang holiday nila dito is Saturday, kaya naman yung ibang mga shop ay close. Ganun pa man, may mga shop talaga na talagang open. Syempre naman guys, no, hanap buhay is life. <laughs> So ayun na nga guys, no, total nandito na ako. So sasabihin ko sa inyo syempre kung ano yung pangalan ng lugar na ito. Kahit sinasabi mo na, ay wala naman kaming pake dyan, kahit hindi mo sabihin kasi hindi naman namin kilala ang Nepal guys. Huwag niyong husgahan ang mga sarili ninyo dahil one day hindi natin alam makarating ka sa Nepal. <laughs> At syempre guys, ang Mahendra Pul ay kilala sa isang uh, one of the business hub dito sa Pokhara.
O, diba?
So syempre lahat ng mga mahihilig sa mura nandito. Kaya nandito na yung mga ukay-ukay. <laughs> Kaya kung may ukay-ukay sa Pilipinas, abay, meron ding ukay-ukay dito sa Nepal. Akala nyo kayo lang ha? <laughs> Grabe sila guys. So kapag sila para silang mga langgam. <laughs> At dahil palapit na guys ang sangkatutak na festival dito sa Nepal, kaya napag-isipan ko na rin at total nandito na ako sa market ay bibili na rin ako ng aking bracelet. So ayan guys, tingnan nyo yung mga bracelet dito sa Nepal, kumikintab. Kapag sinuot mo yan ay kikintab ka rin. <laughs>
Ano yung kati yo? twelve piece?
यो दर्जनको three fifty.
three hundred fifty? Ano plain?
Plain चाहिँ पचास रुपियाँ।
Yung plain pachas rupiah.
So ayan guys, as you can see ay makikita ninyo ang mga naggagandahang mga earrings dito. So actually ito guys yung mga traditional earrings dito na binabagay nila sa kanilang mga damit. Dahil alam nyo naman siguro ang mga damit dito ay parang kagaya ng Indians, like uh, they are wearing sari or lehenga. So ngayon, na pinapartner nila ang kanilang mga necklaces na to at saka yung mga earrings na to. So binabagay nila sa kanilang mga damit. So ngayon sabi sa akin ng sales lady, ma'am, uh, mga traditional uh, earrings daw itong mga earrings na to. Eh sa loob-loob ko naman, eh, wala naman akong pakialam kung traditional earrings yan. Basta gusto ko siyang isuot sa aking TikTok. <laughs> O diba guys, ang gaganda nitong mga earrings na to. Talagang ang ganda, napaka-attractive at uh, parang mga dangling earrings siya tingnan talaga.
Good morning sa inyong lahat. So, nandito tayo ngayon ulit guys sa party ng mga Gurung. Dito tayo guys sa Gurung party.
So ayan guys, no, nung pumunta kami ng party, ito yung mga scenario na makikita ninyo dahil dito guys sa Nepal, no, ang mga tao dito ay hindi kagaya sa atin na, na kumbaga may caste-caste na tinatawag. So dito sa Nepal, no, ang mga tao dito ay uh, meron silang mga caste, no, if you are under low caste or high caste. So tulad ng asawa ko, ang asawa ko ay Gurung. So may mga sarili din silang party, tapos yung ibang caste din may sariling party. So ito yung uh, uh, party na pinuntahan namin. Ito ay Gurung party lang talaga guys. So ayun na nga guys, no, dahil uh, thirteen years na rin ako dito sa Nepal. So alam ko na kung ano yung mga scenarios uh, every time na mag-invite sila ng party. Dahil dito guys sa side ng asawa ko, since they are nga Gurung, so uh, usually ang mga kaganapan lang ay yon, mga kainan, and then uh, uh, after that ay bibigyan nila ng mga awards yung mga ancestors dahil uh, kumbaga uh, kinikilala nila yung mga talagang mga old old people of their generation. Yun, bibigyan nila ng mga ng mga certificate or mga kumbaga parang mga trophy, ganyan. And then uh, after that, at the same time ay pagkatapos ng uh, pagdi-distribute ng mga certificate na yan, so nagbibigay na sila ng mga intermission dance number at talagang enjoy din ang bawat isa.
So, sa tagal ko na dito guys, no, so ito na yung, kumbaga nakasanayan ko na rin ang mga activities nila dahil itong party na to ay uh, they celebrated every year at nakikita ko yung, yung kumbaga nakaka-amaze yung bond nila sa isa't isa. Lalo na't uh, hindi naman talaga totally kamag-anak but uh, magkapareho lang ang caste. Uh, kumbaga magkapareho ang pinanggalingan nila but they are not really relative in blood. But you know, nakikita ko yung kanilang sincerity, yung kanilang uh, loyalness sa bawat isa. Nagtutulungan sila tulad nito sa party na to, no? Ahead of the party, ang lahat ng mga manugang ng mga gurung na yan, no? Pupunta yan sila yan guys sa isang lugar, tapos nandun lahat, nagtutulungan, naghihiwa-hiwa kung ano yung mga lulutuin for the event. So, kumbaga, nakikita ko, naa-amaze ako yung kanilang pagtutulungan ay nandoon. So, ngayon, itong mga manugang na to guys, no, tulad sa akin, manugang ako, no, lahat ng mga manugang in every houses yan pupunta sa isang lugar, no. Tapos yun, magtutulungan kung ano yung mga lulutuin, inihahanda na nila. And then they are also preparing people who are in charge for the cooking and everything. Tulad nito, party, kaming mga manugang, no, lahat ng mga manugang dyan ay, kumbaga kami yung magbibigay ng service sa mga ate, yung medyo nakakataas, yung mga lola't lolo. Kumbaga kami yung, uh, uh, kumbaga kami yung mga nasa frontliners kasi nasasabi kong frontliners kasi kami yung, um, kumbaga nagsiserve sa kanila. Hindi mo naman kailangang iserve talaga sila ng one by one. But I mean to say, yung uh, nakikita yung hospitality to them kasi kumbaga in relation, ganun ang nakasanayan na dito na uh, ganito may activities yung ganito, yung, yung mga sisters at saka yung older. So, kumbaga, na, kumbaga yung mga trabaho nakatoka-toka, and it was so amazing dahil naka-organize ang lahat. So, hindi magulo. Kumbaga, hindi nagtutulakan ng trabaho dahil uh, within the community ay alam na kung ano yung trabaho mo, ano yung para sa akin, ano yung trabaho ng, ng mga lolo or ng mga kuya. Kaya maganda ang samahan nila guys. Kaya doon ako nagkaroon din ng, kumbaga, I salute to their uh, community bonding.
यसै गरी संस्थाको कोषाध्यक्ष ठुलो भाइलाई आसन ग्रहणको लागि हार्दिक अनुरोध गर्दछु। यसै गरी ठुलो भाइको धर्मपत्नी कास्की जिल्ला महिला समितिका अध्यक्ष निर्वाचित हुनुभएको छ बुहारी तिलमाया गुरुङलाई विशेष अतिथिको आसन ग्रहण गरिदिन लागि हार्दिक अनुरोध गर्दछु।
I know what you're thinking, and I'm thinking it too. Maybe we should both just let it go. You know my anxiety, I'm trying to be what you want, and I get so overwhelmed. Every time I climb up your walls, grab my hand, then you let me fall. I'm still standing here through it all, but you know I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. I guess I should know better. Can't trust you. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. No respect, broke up with me in a text. You'll do anything to prove you wrong. Picking fights, stubborn even when I'm right. You know you never, never show. Every time I climb up your walls, grab my hand, then you let me fall. Go and burn it all to the ground, 'cause I'm done. I hate my life when we fight. Take the blame every single time. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. I guess I should know better. Can't trust you. Take it back, you're a liar. Promises burning in the fire. Don't tell me that you're on my side. Don't tell me that you're on my side. Take the blame every single time. Don't tell me that you're on my side. Don't tell me, yeah. Promises burning in The fire.
So ayun na nga guys, no, so far yun lang ang kaganapan sa aming simple party na ito. At syempre naman dahil sineselebrate namin ito every year, so kumbaga nakasanayan na ng lahat at enjoy din dahil talagang napakarami ng kanilang mga dance number. So I think guys, I would love to end this vlog. So thank you so much for watching and please don't forget to subscribe to this channel at marami pa po akong ipapakita sa inyo na mga Uh, diverse culture and tradition dito sa bansang Nepal kung saan ako nakabase ngayon.
At syempre guys, huwag kaligtaan, isubscribe yung aking channel pag magustuhan mo ang video na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli sa susunod nating vlog. Bye everyone!